Hello everyone! Good morning, good morning sa lahat. Ayan guys, ang aming ano, dragon fruits, namumulaklak na naman siya. Oh, di ba? Ang ganda tingnan na. Ayan ang aming dragon fruits, guys. Ang dami niyang ano, bulaklak. Ayan. Ayan. Hanggang doon, paligid yan dyan. Ang ganda tingnan. Pag na bumuka yan, ang ganda. Ang ganda tingnan. Oh, may hihinog na itong ano, oh. Kaya lang maliliit na siya. Pang second time na yan siya eh. Na ano. Ayan. Ganda tingnan. O, diba? Ayan ang aming dragon fruits, guys. Ang aming ano, ampalaya, wala na. Natuyo na siya. May bago na naman dito. Ito, bago. Ito, may bago na namang tubo. Oh. Mamulaklak na siya. Ayan. Yung iba, oh. Oh, wala na. Yung atis naman, oh. Ang laki. Malaki pala ng ganyan yung atis. So, may nagtanim pa naman din ako ng atis doon. Yan lang guys, thank you so much for watching. Guys, thank you so much. Bye-bye. Ayan, ang aming dragon fruits, guys. Ayan. Ayan na lang ang natira sa ano. Kasi ang ampalaya, tapos na siya. Ayan guys. Thank you so much.